Magandang araw po sa lahat po. Sinumpa ang salaysay. Ako si Leopoldo Untalan Tan Jr. Nasa limang, limampot apat na taong gulang Pilipino at kasalukuyang kapiit sa Service Support Company Philippine Military Academy. Matapos makapanumpa na ngayon sa batas ay malaya at kusang loob na nagsasaad ng mga sumusunod. Noong taong 2005, ako ay inhatulan at nakakulong sa Davao Prison Penal Farm dahil sa paglabag ng RA-9165. Noong mga bandang July 2016, habang sinisilbi ko ang aking sentensya sa maximum compound, dumalaw sa akin ang kaibigan ko na si spo Arthur Narsulis. Si spo Arthur Narsulis ay kaklase ko noong high school. At sa kanya din ako humingi ng tulong ng aking kaso. Siya ay naka-assign sa CIDG 11 at nakabase sa Davao City. At boss niya si Colonel Edelberto Leonardo. Regional Chief ng CIDG 11, Davao City, at Lieutenant Colonel Rina Garma. Noong araw din yun, nag-iusap sa akin si SPO4 Ator Narasulis at sinabi niya na may ipatatrabaho ako sa iyo at may basbas sa taas. Baka matulungan ka rin namin na makalaya kakausapin ko namin ang presidente. Sabi pa ni SPO 4 Arthur Nasulis, sayang din itong isang manok kada ulo sa aking pagkakaintindi at pagkakaalam, ang isang manok ay isang milyon. Tinanggap ko ang alok ni SPO 4 Arthur Nasulis na pera at pangakong makakalaya ako dahil naliniwala ako dahil naliniwala ako sa kapasidad at kakayahan ng boss niya na si Colonel Edelberto Leonardo na matutupad nila ang kanilang pangako dahil sa malakas sila sa taas. Tinanong ko kay SPO4 Arthur Nasulis kung sino ang mga tatrabahuin at pinakita niya ang isang kapirasong papel na naglalaman ng mga pangalan ni na Chukintong at Jackson Lee. At sinabi pa ni Spio Bernard Tornasulis na tatlo sila, ngunit yung isa, yung isa na may pangalan na Peter Wang ay darating mamayang gabi dahil manggagaling siya sa ibang kulunya. Nagpakita pa si SPO 4 Arthur Nasulis sa akin ng isang papel na naglalaman ng iba't ibang pangalan ng 32 na Chinese drug lords na nakapiit sa iba't ibang kolonya. Sinabi pa ni SPO 4 Arthur Nasulis na ang mga Chinese na mga ito ay drug lords at galit ang presidente sa kanila. Kinabukasan at sa mga sumusunod na araw, nagmanman ako at nagtanong-tanong ako tungkol sa tatlong Chinese drug lords. At nalaman ko na ang mga ito nakakulong sa foreign ward na likod, uh, bakod ang pagitan sa amin at may barbed wire pa. Kaya isang gabi, tumawag ako kay Arthur Nasulis at sinabihan ko na mahihirapan ako na Kunin yung tatlong Chinese drug kasi nakabukod sila. May bakod at may barbwal pa. Sinabihan ako ni S.P.O.B.R. Arthur Nasulis na maghanap ako ng kasama ko para sa trabaho sa tatlong Chinese drug lords. Ibabartuloy na nalang kami at doon na namin isasagawa ang pagpatay." Ayaw nilang pumasok nung una dahil nakita kami sa loob ng selda ni Fernando Magdadaro. Dahil dito, inilipat muna kami... Um, excuse me, excuse me, ano, sinusunda namin ng iyong uh, affidavit. David, no? Uh, parang uh, hindi kasama itong pahinang ito. Pwede bang malaman kung kasama ito sa iyong... Uh, itong uh, number 14, page 3. eh check mo nga ulit kung yan eh, kasama sa iyong salesa Kasama ba yan? Pakisabi, pakisagot mo lang. Yan bang uh, pahinang yan ay kasama sa iyong sinumpaang salaysay? Kasama po. Okay, sige. Uh, pwede mo nang ipagpatuloy. Dito ko na nakinausap si Fernando Magdadaro. Nakasama ko din na bilanggo sa Dabao Penal Farm and Prison Farm. Si Andy ay kaibigan ko at alam ko na isa siyang trabahante. Sa sumunod na araw ay bumisita si SPO 4 Arthur Nasulis at inausap kami ni Andy sa labas ng Dabao Penal Park. Dito binuksan ng gate officer ang control gate at nakita ko din sa gates si Superintendent Gerardo Padilla at tinapik pa ako. Noong papalabas kami ng gate, narinig ko yung isang empleyado sa, sa pintuan ah, napuntahan si Portalisa, Major Portalisa, Sabihin niyo na may dalaw siya. Ang, kakla, ang classmate niya na si Garma. Ang Garma na tinutukoy ay si Lieutenant Colonel Ruyla Garma na sa pagkaalam ko ay taga si IDG. Kilala ko si Lieutenant Colonel Ruyla Garma nakarelasyonis ni Art Espiopor ng Sulis. Kinabukasan, nagkaroon ng search at pinalabas na may nakuhang saseis ng siyabu sa aking bulsa. Dahil dito, ako ay dinala sa Bartolina, Silda 6, kung saan nakasama ko si Fernando Magladaro na nakuhanan din ng siyabu sa bulsa. Sa loob ng Bartolina, lumapit si Jimmy Portalisa at sinabihan ako ng tol. Trabahoin inyo yan. Hindi kayo kay pwedeng pumalpak. Habang nasa Bartolina kami, si Jimmy Portalisa ang nagbibigay sa amin ng kanin, ulam, sigarilyo at coke. Pagkaraan ng dalawang araw, dinala ng mga taga-Bukor yung tatlong Chinese drug lords sa Bartolina, Silda Saiz. Ayaw nilang pumasok nung una dahil nakita kami sa loob ni Fernando Magdadarog. Dahil dito, nilipat mula kami sa Bartolina, Silda 4, saka pumasok ang tatlong Chinese drug lords at pagkaraan ng ilang minuto ay binalik din kami sa Bartolina, Silda 6. Noong August 13 ng gabi, pinagsasaksak na namin yung tatlong Chinese drug lords. Ginamit ko ang korta at pagsaksak at si Fernando Magladaron naman ay gumamit ng 29 balisong sa pagsaksak. Ang korta at 29 balisong na nagamit ng palaksak na binigay ni Leo Pingkian isang araw bago yung insidente. Si Leo Pinkian ay mayor ng Bartolina. Napag-usapan namin ni Fernando Magdadaro na sabay naming sasaksakin yung tatlong Chinese drug lords, kaya pinagsasaksak niya si Chu Kintong habang pinagsasaksak ko naman si Peter Wang. Pagkatapos sumunod na pinagsasaksak ni Fernando Magladaro si Jack Sully. Pagkatapos ng insidente ng pagpatay sa tatlong Chinese drug lords, nilagyan ni Fernando Magladaro ng malong yung rehas ng Bartolina, Silda Saez para hindi makita ang duguan ng katawan ng tatlong Chinese dog lords. Pagkatapos ay dumating si Superintendent Gerardo Padilla sa Bartolina, Silda 6. At sinabi niya na, anong ginamit ninyo? Ihagis sa labas. At hinagis naman namin ang korta at ang balisong sa labas ng Silda. Nilabas namin, nilabas namin sa Silda ang kamay namin at pinusasan kami ni Sir Puro. Pinalabas kami para dalhin sa IS Investigation Section. Habang naglalakad kami papuntang investigation section, tumunog ang cellphone ni Superintendent Padilla. Nakita ko sa pa napilindot si superintendent Padilla ang kanyang cellphone. Nadinig ko na sinabi nung tumawag kay superintendent Padilla, "Congrats superintendent Padilla, job well done." Pero grabe yung ginawa. Ginawang dinuguan. Alam ko na ang kausap ni superintendent Padilla ay si presidente Duterte dahil pamilyar ko ang boses niya. Sandali, uh, sandali lang no. Pagka uh, muna, uh, medyo seryoso yung sinabi mo. Eh. Uh, pinaninindigan mo ba yan? Opo, sir. Pwede bang ulitin mo kung ano yung sinabi mo? Habang naglalakad kami papuntang investigation section, Tumunog ang cellphone ni Superintendent Padilla. Nakita ko sa na pinindot ni Superintendent Padilla ang kanyang cellphone. Nalinig ko na sinabi nung tumawag kay Superintendent Padilla. Congrats, Superintendent Padilla. Job well done. Pero grabe yung ginawa. diluguan. Meron kang kasing binanggit eh na pangalan eh. Yung uh, nandito sa number uh, 29, ito ay Opo. pinaninindigan mo? Opo. Pwede bang pakiulit mo ulit kung ano yung sinabi mo dito? Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si President Duterte dahil pamilyar ko ang boses niya. Nakakausap mo ba si President Duterte? Narinig ko lang palagi yung boses niya kaya pamilyar yung boses na narinig ko. Sige pa.